Hello, hello, hello. So guys, nagbalik ako sa higaan ko. Ano, tapos ko painit-init doon, bumalik ako sa higaan. Nagpahinga ako ng mga 20 minutes. Humiga ako, pinikit ko lang yung mata ko. And then, nagpabanyos ako sa anak ko ng Efficascent oil sa paa at saka sa kamay. And then, pinahinga ko lang siya. After ko pahinga, mga 30 minutes siguro, parang feeling ko mag-CR ako. So, after ko CR, nag-BP ako. So, normal ang BP ko, 130 over 80. And then, normal. And then, konting-konti na lang yung pamimigat na nararamdaman ko. Bumalik ako uli. Pagbalik ko, nag-upo-upo ako, tapos hiniga ko. Kagaya nito, yung paghiga ko lang dito, may cover naman ito. So, hiniga-higa ko lang siya dito. Pagkatapos, napipikit-pikit ako ng mata. Tapos, pakiramdam ko nga daw okay-okay na, nag-editing ako. And then, few minutes after, kumain ako ng kanin at dalawang saging. So, kanin ko yung mga tatlong kutsara at saka dalawang saging. And then, ito, babalik na naman ako dito para mag-rest lang ng konti. Huwag ko siya muna ipursige na ilakad. Kasi kumbaga yung exercise na ginawa ko, first time ko yung ginawa na umabot ako ng 1 minute. So, yun siguro ang dahilan kung bakit sobra bigat yung katawan ko. Kumbaga, yun na nga yung sinabi ko nga, kumbaga naukay siguro yung mga ugat ko nga nagbulhol-buhol simula nung na-stroke ako, ano. Kaya, yun, sobra bigat. So, ang gagawin ko ngayon, i-rest ko lang siya muna. Nakakain naman ako ng parang brunch ko na yun, lunch sa breakfast. Tapos, kasi kanina umaga bago ako nagpainit-init doon eh, nag-oatmeal na ako, ano, kag saging. Tapos ngayon, nagkanin ako nagsaging. So, pahinga-hinga muna ako ngayon. So, pakiramdaman ko hanggang mamaya, ano, nakainom na ako ng vitamin B ko. So, mga 1 o'clock mamaya, iinom tayo ng aspirin natin. So, kumbaga yung gamot na iniinom ko guys, yung mga dating gamot ko pa, yung gamot na ginresita sa akin ng mga bago na hindi ko kaya bibilhin, hindi ko pa ininom yun kasi hindi ko naman kaya ang mga halaga nun eh, napakamahal. Kaya nagtanong naman ako sa doktor ko sa kung pwede ko inumin yung mga dati ko pang gamot, no problem naman daw. So, yan na lang muna ang tiyagaan ko kasi wala naman akong pambili nun sa mga gamot na yun na signature, ang mamahal, tag 62, 3 times a day. Eh, saan ako kukuha ng pambayad nun, di ba guys? So, ngayon, pakikiramdaman ko lang muna ang sarili ko dito.
Higa-higa lang ako dito. Mag-i-edit-edit ako pa konti-konti para may i-upload ako yung sa short video ko. And then, pakiramdaman ko hanggang mamaya, no? Basta ngayon, medyo okay na yung pamimigat ko kanina. Slight na lang. And then, ang importante na yung stroke na exercise ko, medyo may epekto. So, bukas, depende sa umaga pagising ko kung uulitin ko. O pag sakaling okay yung pakiramdam ko, uulitin ko yun, ibibideo ko sa inyo. Talagang worth it talaga siguro naman guys, ano? Kasi siyempre first time ko na ginawa yun. Nabawasan itong pamamanhid, yun lang, namigat ako. Pero siyempre result siguro yun, kaya dahan-dahan lang. 1 minute lang yun guys ha. Samantala 3 minutes yung required nun, hindi ko nakayanan, hanggang sa 1 minute lang ako. So guys, okay-okay na yung pakiramdam natin ngayon, ano? So, after 30 minutes, nahiga ko lang dito. So, okay-okay na guys. So, maraming maraming salamat sa inyo guys. Lahat na may mga stroke dyan. Binigyan pa tayo ng mahal na Diyos ng another buhay, kumbaga. So, tutulungan natin yung mga doktor natin, tutulungan natin yung mga sarili natin. And then, of course, kasama ang mahal na Diyos, no? May purpose pa si Lord, may purpose pa si God kung bakit na nandito pa ako. So, kung ano man yung purpose niya, yun ang gusto kong gampanan. Basta always kong sinasabi kay Lord na handa naman akong kukunin, pero gusto kong paggising ko siya ang kasama ko, ano, diba? So, ganun ang gusto ko, Lord. Yun ang wish ko sa sarili ko. So, ewan ko ba guys, hindi naman tayo natatakot na mamatay, ano? Pero yung something na in-imagine ko yung ma-aksidente, something mga ganun, parang hindi ko type. Kaya sabi ko kay Lord, ano, ang lakas ng loob ko mag-request kay Lord na gusto ko pong mamatay ako. Pagising ko, ano, siya ang kasama ko. Ano, ay, alam niyo ba guys na sinasabi ko yun, siyempre of course, sa mga nararamdaman natin, mga sign na ho yun, hindi na ho tayo babalik sa pagkabata pa. So, tatanggapin na natin ang dapat. For now, kung ano man yung magiging buhay ko, kung ano man yung magiging obligasyon ko sa huling kabanata ng buhay ko dito sa mundo, kumbaga pangalawang buhay o ilang buhay na ito mula kay Lord, yun ang susundin ko. So, masaya ako ngayon dahil na siya man ang nag-guide ko anong dapat kong gagawin. So, bahala na si Lord, yun lang ang masasabi ko. But lagi natin tatandaan na binigyan pa tayo ni Lord ng pagkakataon na mabuhay. Kaya, gagawin natin yung nagkakarapat-dapat para sa ating kaluluwa. Diba guys? So, maraming salamat sa inyo. Laging tatandaan na ang sakit ay isang kalaban. Pag mayroon kang kalaban, kailangan mong kakampi ako. Si Lord ang kakampi ko. Kailangan mo may kasama upang manalo ka. Anong kasama mo? Sarili mo. Patibayin mo ang loob mo. Maging strong ka. Nga harapin mo yung lahat na bagay na nangyayari sa buhay mo. Magiging Matapang ka sa pagtanggap ng totoong kalagayan mo. Okay guys, maraming salamat sa inyo.